I cling to your word. I rely on your promise that you love me. When you say that you love me, I knew that it means your own life for me. You didn't ask me about my past. You said you loved me unconditionally. You are true to your word. You are true,
Hello, magandang magandang araw sa inyong lahat.
and I can prove it's true.
Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, at magandang gabi sa inyong lahat.
My life, I believe in you.
Ang inyong pong lingkod, si Jeremiah twenty-nine eleven, si Brother Sam. At tayo ay nag-aaral sa twenty-four series of teaching.
And don't I,
At itong twenty-four series ay tumatalakay patungkol sa church. So, ibig sabihin, mula pa noong nagpasimula tayo hanggang sa matapos ang twenty-four series, yan ay tatalakay patungkol sa iglesia or church.
no matter what for you, to only ask me about my past.
Ayan. Alam ko na marami ng pag-aaral patungkol dito.
Leave
At ito pong pag-aaral ay kinukonsider ko lang na isang supplement para sa inyo.
your love, and I
So, nawa ay may matutunan tayo sa ating pag-aaral na ito
that I take,
sa panahon ngayon, sa pag-advent ng technology, eh, naniniwala ko na mas marami pang mga pag-aaral patungkol dito na may kaugnayan sa church.
I be
Kaya nga sinasabi ko, ako ay isang supplement lang. Nawa ay makatulong din sa bawat isa upang mas malalim pang maintindihan ang patungkol sa iglesia o tinatawag natin sa English na church. Tinatawag natin itong katawan ni Kristo or Iglesia ng Diyos.
unconditional.
At tinatawag rin itong Iglesia ni Cristo.
Your word, you are true to your love.
So, sa ating pagpapatuloy, naway tayo ay magsasama-sama para sa ikaluluwalhati at ikatataas lamang ng Panginoon.
So, manalangin muna tayo sa ating pag-aaral. Panginoon, sa oras na ito, tulungan niyo po ako. Gamitin niyo po ako bilang isang instrumento para sa pag-aaral na ito. At hinihiling po namin, Panginoon, ang gabay niyo sa pamamagitan ng inyong banal na Espiritu, sa gabay ng katotohanan ng banal na kasulatan. At salamat din po, Panginoon, sa mga pagsasaliksik o pag-aaral. Ang lahat ng ito, Panginoon, na hindi dahil sa akin, kundi dahil sa inyo lamang, Panginoon. Ako ay ginagamit niyo lamang upang ako ay makapagbahagi ng inyong mga katotohanan patungkol sa church. Salamat po, Panginoon, at amin pong hinihiling na gabayan niyo po ako sa tulong ng Espiritu Santo, sa kapangyarihan ng inyong banal na dugo, sa pagpapatawad ninyo, Panginoon. Kami po ay umaasa sa inyo, Lord, na wala po kaming magagawa kung wala po kayo sa aming buhay. We bless you and we honor you in Jesus Christ, our Savior. Amen. Amen. So, magpapatuloy na tayo. Yung pinakaunang topic na ating pinag-aralan ay specifically patungkol sa iglesia or patungkol sa church. At doon, nalaman natin na ang iglesia o ang church daw o katawan ni Kristo ay mga kalipunan ng mga mananampalataya. O, kalipunan, sabihin natin specifically, kalipunan ng mga taong sumasampalataya kay Kristo. Mga taong sumusunod kay Kristo. Pwede kong sabihin, mga, ang iglesia ay mga taong pinili, mga taong naligtas. Ayan. Yan yung masasabi kong ayon sa Biblia, siya yung taong uh, tinatawag na iglesia. And then, yung nakaraan, pinag-aralan natin yung tinatawag nating ulo ng katawan or the body of Christ. So, ang head of the church, of course, malinaw na sinasabi sa Bible, ay si Kristo. Siya ang ulo ng iglesia. At magbalik-aral na lamang kayo doon sa aking YouTube uh, topic about that para maintindihan niyo pong mabuti yung pagkakaiba ng tinatawag nating katawan ni Kristo or iglesia at ano naman yung mga relihiyon. Sa Colossians chapter one, seventeen to eighteen, sinasabi rito sa aking pagbabalik-aral sa second topic, siya ang una sa lahat at ang buong sansinukob ay nananatiling nasa kaayusan sa pamamagitan niya. Siya ang ulo ng iglesia na kanyang katawan. Siya ang pasimula, siya ang panganay na binuhay mula sa kamatayan upang siya'y maging pangunahin sa lahat.
So, ang talatang ito ay isang maikling paghahalintulad sa pagitan ng katawan ng tao at ang iglesia. Ang iglesia ang katawan, si Jesus ang ulo. Si Jesus ang una sa lahat ng mga bagay at nagpapanatili sa lahat ng mga bagay, kabilang dito ang iglesia.
You are
So, makikita natin yung ano, yung essentiality ng iglesia at ang uh, ulo.
I can. You're the road I take. 'Cause I
Ang katawan ay nakaugpong sa ulo.
la la la.
Ang ulo ay si Kristo at nakaugpong, nakaugpong ang ulo sa katawan na kung saan siya ang tinatawag nating church. So, tayo naman ay mag-aaral patungkol sa ang iglesia at ang selyo ng Espiritu Santo. So, napakagandang pag-aaral ito para maintindihan natin na hindi pala basta-basta na ang isang tao ay mag-claim na lang na siya ay uh, bahagi ng katawan ng iglesia kung hindi niya maintindihang mabuti yung uh, part o yung tinatawag nating bahagi ng iglesia. So ano sabi rito?
I am your
Malinaw na itinuturo sa atin ni Apostol Pablo na tinanggap ng isang tunay na mananampalataya ang banal na Espiritu noong siya ay manampalataya kay Hesukristo bilang kanyang tagapagligtas.
me
Pinatutunayan ng Unang Korinto dose trese, ito ay sapagkat sa pamamagitan ng iisang Espiritu, tayo rin ngang lahat ay binautismuhan sa iisang katawan or iglesia, kahit tayo ay Hudyo o Griego, alipin o malaya. At tayo rin ay pinainom sa isang Espiritu. Sinasabi din sa atin ng Roma chapter eight to nine na kung ang isang tao ay walang banal na Espiritu,
because you love me.
siya ay hindi kay Kristo. At sabi rito, kayo ay nasa Espiritu kung ang Espiritu ng Diyos ay tunay na nananahan sa inyo. Ang sino mang walang Espiritu ni Kristo, siya ay hindi sa Kanya. So, essential. Okay. Katulad ng sinabi ko, ang katawan ay nakaugpong sa ulo. Ang katawan ay ang iglesia, ang uh, mananampalataya, at nakaugpong kay Jesus o kay Kristo bilang ulo.
Ngayon, itong katawan na ito ay may pinananahanan at ang nanahan dyan ay ang Espiritu Santo. At sabi rito, kapag ang isang tao ay wala kay Kristo, hindi siya pinananahanan ng Espiritu Santo. So, malinaw po ano, di ba? Yan ay nasa Bible. Itong First Corinthians twelve thirteen and then itong Romans chapter eight to nine. So mag-iisip tayo, ako ba ay nanana- pinananahanan ng Espiritu Santo? At paano mo nalaman na ikaw ay pinananahanan ng Espiritu Santo? Okay, malalaman natin sa mga susunod. Sabi rito, malinaw din ang katotohanan tungkol sa panananahanan ng Espiritu Santo. First Corinthians chapter three sixteen. Hindi ba ninyo alam na kayo'y templo ng Diyos at naninirahan sa inyo ang kanyang Espiritu? Paparusahan ng Diyos ang sino mang magwasak ng templo niya, sapagkat banal ang templo ng Diyos at kayo ang templong yan.
Love me,
So, ang templo ng Diyos ay ang banal na Espiritu Santo at naninirahan ang uh, banal na Espiritu sa iglesia o sa kanyang katawan.
me. Asked me about,
Di ba? So, maganda, napakalinaw.
said you love me.
Sabi rito, ang pananahanan ng Espiritu Santo ay silyo ng kaligtasan at ang totoong naligtas ay bahagi ng katawan.
Can't prove it's
So, magpatuloy pa tayo. Itinuturo din sa atin sa Efeso chapter one, thirteen to fourteen na ang banal na Espiritu ang tatak ng kaligtasan ng lahat ng mga nananampalataya kay Kristo. Anong sabi rito? Suma- sumampalataya rin kayo kay Kristo pagkarinig ninyo ng salita ng katotohanan, ang ebanghelyo ng inyong kaligtasan. Sa kanya rin naman, pagkatapos ninyong sumampalataya ay tinaka- tinatakan kayo ng banal na Espiritu na ipinangako. Yan, di ba? Pag pinananahanan ka ng Espiritu Santo, ibig sabihin, ikaw ay tinatakan din. So may, may kaugnayan talaga yan sa katiyakan ng kaligtasan. Hindi yung sasabihin natin ng isang tao na para ikaw ay maging totoong iglesia, dapat ay mag-anib ako. Hindi. Sa Bible kasi sinasabi rito na ang iglesia ay pinili.
Siya ay, kung baga sa pagpipili, pinipili ko ba o pinipili ba yan ng isang pastor o ng isang relihiyon? Hindi. Ang nagpili ay ang Diyos para maging bahagi ka ng katawan o ang iglesia. At matapos mong uh, maranasan na ikaw ay talagang totoong naging bahagi ng katawan, ano yun? Paano mo napatunayan yan? Ang sabi sa Bible, malinaw naman tayo na sumampalataya rin kayo kay Kristo pagkarinig ninyo ng salita ng katotohanan. Ano yung salita ng katotohanan? Yung mabuting balita ng kaligtasan. Ito yung uh, pagkamatay ni Jesus sa cross, yung kanyang pagbubo ng kanyang dugo at yung pagpapatawad niya sa atin. Nang sumampalataya tayo doon sa mga katotohanan yon ayon sa sinasabi sa Bible, ibig sabihin, natutunan mo na dapat sumunod ako sa Kanya. At nang masabi mo na ikaw nga ay uh, sumusunod ako at sumasampalataya kay Jesus, ito yung paninirahan ng Espiritu Santo. At nang ikaw ay pinananarahan ng Espiritu Santo, ikaw rin ay tinatakan ng kaligtasan. Ibig sabihin, hindi ka na dapat mag-alala dahil ang Diyos ang nagdesisyon para sa iyo. Hindi yung desisyon ko, kundi yung desisyon ng Diyos para sa iyo. Ngayon, dahil ikaw ay templo ng banal na Espiritu, ibig sabihin, siya rin ang naggagabay sa iyo araw-araw. At yan ang magiging dahilan upang mamuhay ka ayon sa kanyang kalooban na uh, sa tulong rin ng banal na kasulatan o yung Bible.
I knew that you're
Hindi naman tayo uh, biglang nabago, kundi dahan-dahan tayong nababago.
about my
At yan sa pamamagitan ng pagtuturo, pag-aaral at katotohanan sa Bible.
me. You
At habang ang banal na Espiritu ay gumagabay sa iyo, binibigyan ka naman ng desire para sa isang maayos at banal na pamumuhay. Yan ay nagpapatunay na ikaw nga ay pinanahanan na ng Espiritu Santo. Okay, patuloy pa tayo. Ang banal na Espiritu ang katiyakan ng ating mana hanggang sa pagtubos ng biniling pag-aari para sa kapurihan ng kanyang kaluwalhatian. Binanggit yung salitang mana dito sa Ephesians chapter one, thirteen to fourteen na ibig sabihin ng mana ay yung inheritance.
me.
Sino ang mana? Namana natin ang kaligtasan sa pamamagitan ni Jesus. Ayan.
Tuloy tayo. Malinaw na ang banal na Espiritu ay tinatanggap sa panahon ng kaligtasan. Sa panahon na sumampalataya kay Jesus, dumating yung Espiritu Santo sa iyo. Kasi wala kang kakayahan, wala kang kaya, kakayahan na gumawa ka ng tama kung wala sa iyo ang banal na Espiritu. So nauna ang banal na Espiritu and then yung desire na magkaroon ka ng pananampalataya at magkaroon ng isang bagong pamumuhay. Hindi pwedeng sabihin ni Apostol Pablo na ang lahat ay binautismuhan ng iisang Espiritu at ang lahat ay binigyan ng iisang Espiritu at uminom nito kung hindi lahat ng mga mananampalataya o Iglesia ng Korinto ay mayroong banal na Espiritu. Para sinasabi niya na dahil ito ay pagtuturo patungkol sa pagmamana, ibig sabihin, sinabi niya mismo sa mga taga-Korinto. Sinasabi rin ng aklat ng Roma eight to nine, kung ang isang tao ay walang banal na Espiritu, hindi siya napapabilang kay Kristo. Sa makatuwid, ang pagkakaroon ng banal na Espiritu ay isang pagkakakilanlan ng pagkakaroon ng kaligtasan. Hmm, di ba? Napakalinaw at napakaganda. Nagkakaroon tayo ng uh, kasigurahan at katiyakan dahil sa mga katotohanan ito. Mm-mm. So marami, marami palang mga tao na ano, marami palang mga tao na nagki-claim lang na ako ay isang bahagi ng katawan ni Kristo or Iglesia without understanding kung ano ba ang requirement sa Bible. Hindi yung requirement ha na sarili natin, kundi requirement according to what the Bible says. Ang isang uh, Kristiyano o bahagi ng katawan ni Kristo ay pinili, siya ay tinubos, siya ay uh, lininis sa pamamagitan ng kanyang dugo, pinatawad, tinatakan ng Espiritu Santo bilang tinatawag na uh, templo ng Espiritu. At yung katotohanan na yan, mananatili yan hanggang sa muling pagbabalik ni Jesus. At sa ngayon nga, o di ba? Ang sabi daw, paano pala ang Espiritu Santo ba ay umaalis. Hindi na umaalis ito kasi ikaw nga ay tinatakan na.
You love me.
Okay. Maaring nagkakaroon ka lang ng kaisipan na bakit hindi ko nararamdaman? Hindi nawawala o hindi uh, naalis ang Espiritu Santo. Yan ang malinaw sinasa- na sinasabi rito sa Biblia.
They say
Okay, ano sabi rito?
my life.
Bilang bahagi ng totoong iglesia, ang pagtanggap o pananahanan ng banal na Espiritu ay nangyayari sa oras ng kaligtasan. At ang pagpuspos naman ng banal na Espiritu ay nangyayari araw-araw at ito ay isang nagpapatuloy na proseso sa buhay ng isang tunay na Kristiyano. Kailan? Hanggang sa darating pang panahon. Kaya halimbawa, may mga panahon na medyo nangihina tayo sa ating pananampalataya. Mananatili ang katotohanan na tayo ay pinananahanan ng Espiritu Santo. At siya ang nagbibigay sa atin ng gabay, siya ang nagbibigay sa atin ng zeal, nagbibigay sa atin ng lakas upang magpatuloy na sumunod kay Kristo hanggang sa kanyang muling pagbabalik. So, paano na kaya ang mangyari kung walang Espiritu Santong gumagabay sa atin? Ano kaya ang mangyari kung wala ang uh, banal na kasulatan? So, kung tayo ay nagkakaroon ng desire na sumunod sa Diyos, it is because of the leading and indwelling of the Holy Spirit. At yan ay napakagandang pangako na tayo ay may tatak ng kaligtasan. Sa aking pagtatapos, bilang bahagi ng katawan or iglesia, papaano nga ba tinatanggap ng isang tao ang banal na Espiritu? Tinatanggap ng isang tunay na mananampalataya ang banal na Espiritu sa pamamagitan ng pananampalataya sa Panginoong Hesukristo bilang kanyang tagapagligtas. At kung siya ay binigyan ng Diyos ng Espiritu sa panahong yon, ayon sa John three, five to six, minsan lamang tinatanggap ng tao ang banal na Espiritu at hindi na siya aalis sa isang Kristiyano hanggang sa siya ay umuwi sa kanyang tunay na tahanan sa langit. So, ito ay napakagandang pangako. Hindi ko ideya, hindi ayon sa sarili kong uh, pagre-research, <laughs> kundi ayon mismo sa sinasabi sa Bible sa tulong ng Espiritu Santo. Nawa ay ingatan tayo ng Panginoon hanggang sa susunod nating pag-aaral. Sa ngalan ni Jesus, Amen.